Ito nga mga kalapatids, kagigising lang natin, ginigising tayo ng ating mga kalapati. Pupunta dyan sila sa bintana eh. Oh. Pupunta sila dyan sa bintana. Patay na lang natin yung electric fan. Ano kanya? Punta na tayo sa baba. Ito nga mga kalapatids, buksan na naman pala nila yung pintuan nilang yan. Lagi na lang nila nabubuksan. So, tinutukan nila ito dito. Nililigaw nilang ganun. So, kasi sila. Kasi tagal lang na nandito. So, pakainin na nga natin sila. Na. So, tayo dito. Ayan, dito. Dito na nakalagay ang ating breederan. Ayan. Inaokta. Ayan. Ito. Inaokta. Diyan. Pinainom ng kapatid ko eh. Pero naka-Pliomix naman tayo, hindi naman yan na napapasa. Lagyan na natin. Ito. Ayan, patukan natin. Yan. Pliomix na. Lagyan na natin. Lagyan ko ito. Kumakain na sila. Lagyan na natin lahat ng kalapati natin, syempre. Siyempre na pala. Oh, nawala yung patukan na stock. Pamamaya ko na lang sila pakainin. Nawala yung patukan. Pati dito sa iba natin kalapati. Tapos ako na para dito sila tumuka. Kunin ko lang dito. Patukaan ng stock mga kalapatids. Hindi natin lagyan ng patuka kasi pagka sa loob natin nilagyan, magkakaan, gulo-gulo na mananapon.
Ilagay na natin sa stock. Kailangan buksan mga kalapatids. Napakagulo kasi nila. Oo, ayan. Oh. So, di kalapati yung tumutuka dito. Baka sa taas ko na lang ihagis ng mga patuka. Yan, naihagis ko na sa taas yung patuka. Wala lang sila papatukain mga kalapatids. Namigay na din nga tayo ng vitamin sa ating mga kalapati dito. Sa loob. Namigay natin sila ng vitamins. So, ang vitamins na ginagamit pala natin ay ito. Yan. Binigyan na din natin yan ng mga tropa natin. So, may mga nagaganap man din sila pa. I-update ko kayo. Ayun yung plug natin. Oh. Nalaos na. Yan din yung dati nakakabit eh. Kasi nga, malambot yung isa nating nakakuha na ano, PVC, hindi sanay. Ito nga din isa. Oh. Lambot na rin. Ay, napapasok na yung mga yun. Pagkapasok nila, hindi na sila papalabasin. Dito sila sa loob. O, tinignan ko lang. Kagising ko lang. Kasi, inano nga tayo ng mga kalapati at ginising tayo. Yung si Serga, hindi na nagpo-produce yan ng inakay eh. Sama ng pares niya. I-open living ko na nga eh. Napakaganda talaga ng panahon ngayon. Sarap mag-toast. Kaso walang club dito sa amin. Sa Bendita. Okay, punta naman tayo sa shoutout. Okay, shoutout po kay Ma'am Christine. At kay Sir Aldrin sa teacher na namin sa school namin, Digia Academy. Sa mga tropa ko, sina Aldrich, KK, Kyle, Jero, at Nathan. Okay, nanonood sila sa atin.
So, feel na feel ko na. Sana marami sumuporta sa atin at kay Homing Pigeon, sa mga pinapanood nating lahat na nagpa-vlog din dito sa YouTube. Kaya mga kalapatids, keep safe and God bless. Happy flying! Ingat mga kalapatids.